Hindi na ba madadagdagan ang views kapag hindi na ipinakita? Ito ay tanong ni Idol Mary. Shoutout sa iyo, Idol. Maraming salamat po sa pagtatanong mo. Maaari pa rin, Idol, tumaas ang views ng ating old video. Ito ay kung naging interesado na mapanood ito. Malimit, nangyayari ito kapag ang isang viewer natin ay nag-search at ang video natin ang nakita at ito ay pinanood. Kaya napakahalaga na gumawa ng hashtag na konektado talaga sa topic ng video. Pangalawa, kung may nag-view sa ating page o profile at muli itong pinanood at nag-engage ang ating viewer sa mismong video. Kaya napaka-importante talaga na makagawa tayo ng quality at engaging video para magawa natin na mapabisita sa ating mga video ang ating mga viewers. Sa tulong ng dalawang prosesong ito, maaaring muling isuggest ang ating video sa mas malawak na audience. Kaya kung may old video ka, hindi mo dapat ito alisin. Makakadagdag din yan sa performance mo basta makasunod sa kanilang mga policy.